Denise, ipaliwanag mo sa amin ang mga totoong nangyari. Ang pangit ng brohang to. Ew, Si Bulalord may sala. Niaya ako si Bong sa kondo para kumain ng bubog at bumbilya. Pero itong gagong to, gusto kainin blade. So ang sinasabi mo, si Bulalord kasama sa panggugulpe, tama ba? Ang hapdi mo sa mata. Ugh. Opo, may ebidensya ako nakunan siya sa CCTV camera. Parang ang gago eh. Bumabati sa mga kamag-anak niya eh. Wala namang audio yun. Ito po ang aking katibayan. Nakita niyo naman po, di ba? Hunghang na lang ang magsasabi na edited yan. We, talaga lang ah. Baka naman ninanapolis mo lang kami. Di mo ba ginamit yung pepe mo para pumunta siya? Hindi. Ano to po, kaya nung uminit yung ulo niya, ayun, si Bong ang niya. Kaya ako po, inosente at virgin. Joke! Ayan po mga kapuso, ang nakuha namin pahayag mula kay Cornejo. At ngayon naman, kukunin natin ang pahayag ni Bulalord. Bula Lord and into the home stretch it's still wind followed now by Silver Story on the outside and by the rail it's still Materialis Fuertes and down the straight they go it's still wind blown followed now by Silver Story on the outside and finally Bula Lord pasok Teka time first alas 5 pumunta ako pagdating ko nakalood siya tapos sabi ko anong kabalbalan yan sinusulan mo ko para banatan si Bong Easy. Pare, nako ako eh. Alma. Tapos, susupsupin ako. Su susupsupin ka, hindi ka papalag. Masarap yun. Eh, may kaiba tayo. Huwag mo kay tulad sa'yo, pare. Mabait ako, tanong mo pa kay ano. Susupsupin ka na, ayaw pa. Eto, huwag ba? tutularan tong gaganto, ha? ha. sinungaling nung babae na yung pongkang. Huwag niyo kay naano rito, ha. Ano, ay Ikaw, mangas kayo, ano. Ha? ano, flip top na lang tayo, ha. Mapatigimin kita ng na impactong lyrics. May ebidensya din ako. Bula Lord. Kung may problema ka sa akin, text mo lang ako sa Dennis Hotline. 0916-8488-9608. Punta ka lang dito sa kondo at uh, magdala ka ng foods.